Saludo talaga ako sa iyo.
Bakit naman?
Oh, saludo talaga eh.
Sa ginawa mo, sir.
Ay, hindi. Trabaho natin yon dahil marami din tao na nag-share nung ano na yon, nung magnanakaw na yon, ay sa post natin may nag-comment at nagbigay ng impormasyon. At sana ay makatulong ngayon, ano? Mayor! Ay, ano ka na? Mayor!
Sir, umaga.
Mapagpalang umaga sa iyo, mahal naming Mayor. Oy, parang masakit ang ulo ng assistant, ng executive assistant mo, ah. Mayor, alam mo ba kayo yung vlog natin nung isang araw?
Oo.
Yung tungkol dun sa magnanakaw na katropa mo?
Oo. Opo, opo.
Katropa mo? Alisin mo na sa ano yun, sa listahan mo yung katropa mong yun. Walang kwenta yun, di ba? Kayo ang mga nagtatrabaho ng marangal, siya naman ay nagnanakaw laang. Ay, ganito po ang nangyari.
Mabilis daw ang kita doon eh.
Ay, ganito po ang nangyari, mga kasaludo. Sa dinami-dami po nag-share ng mga tao dito na gustong makatulong dun sa nagnakaw na yon na may picture, ay dun sa post ko po ay may nag-comment po na kakilala daw niya yon. Dahil nagka-problema din sa kanya yon. According po dun sa nag-comment at nagkaroon kami ng pagpapalitan ng conversation, ay taga Ibaba Calapan daw po yun, hindi daw niya makakalimutan. Bagamat yung nag-chat, yung nagtimbre, nung comment ay nasa Occidental Mindoro na daw siya, ay sana ay makatulong, malay mo nga naman. Kaya piniem ko yung mismong nanakawan at nagpasalamat naman sila. Sinend ko yung mga conversation namin at saka yung Facebook nung nag-comment, sila na ang bahala kakong kumontak. At baka makatulong para mai-report sa pulis. Para makuha man lang yung impormasyon doon sa tao. Dahil blind ay. Blind ay. Ay, sabi nga ni halos 100,000 na daw ang nakaka-reach doon sa ano, eh, wala pang nakakakilala. Ay, buti na lang at doon sa upload po ni KASALUDO THADD ay may nag-comment. At sana naman po ay makatulong yon.
Sir, saludo talaga ako sa iyo.
Bakit naman?
Oh, saludo talaga eh.
Sa ginawa mo, sir.
Ay, hindi. Trabaho natin yon dahil marami din tao na nag-share nung ano na yon, nung magnanakaw na yon, ay sa post natin may nag-comment at nagbigay ng impormasyon. At sana ay makatulong ngayon, ano? Sana ay makatulong. Kaya ikaw ha, ulitin ko, ikaw na magnanakaw ka, uulitin ko sa iyo, huwag kang dadayo diri sa amin, lalo na dito sa Mindoro, lalo na dito sa bayan ng Pinamalayan at dito sa Barangay Cacawan at Barangay Mar Francisco. Yan ha, meron po uling picture akong ipapakita, yun po. Konsyal, isang mapagpalang umaga po, Konsyal.
Magandang umaga din po.
Ay, Mayor, pasaan ka? Ah, iwanan mo na naman kami.
Nakapunta ako kanina, nasa ospital ako. Ngayon naman, may ano ako doon.
O, siya, sige, kami nang bahala dito ng assistant ng executive assistant mo.
Sir.
Konsyal, maraming salamat ha. Okay.
Sir.